Kung inyo mapapansin, andito ako ngayon sa Banderitas 1. At silipin ho natin kung ano yung mga bago nilang ipakikita sa atin. Ipapakita ko sa inyo yung ilan sa mga hindi pa nila naikakabit. Abangan ho natin ang magiging itsura ng Banderitas 1 kapag ho naikabit na nila itong mga ginawa nilang ito. At sa ngayon no, meron ho kasi inyong isang ipapasilip na ikinabit na nila. Kung makikita nyo, nandito ho ako ngayon sa Banderitas 2. At talaga, oh, may naman pa akong nagpa-birthday din eh. Yeah. Sino mo? <laughs> Sino po may birthday? Ayun po si ate. Ayun po si ate may birthday. Ay, tama-tama pala ang dating ko. Mayroon may birthday dito. Ano pong handa? Anong handa? Kailan to? Ay! <laughs> Inabot pa. <laughs> Ano daw? Ano daw ang handa? Kain na kayo. <laughs> Ito nga po, nandito po tayo sa Banderitas 2. At ipapakita ko po sa inyo yung mga ilan sa kanilang mga ginawa. Yari po ito sa tangkay ng Kapeng Barako.
Tangkay ng Kapeng Barako.
Tapos, meron po siya mga botel-botel dito na kape.
Sinangag.
Kape sinangag po ito. Nako, nakakatuwa. Oh. At ariyo nga ba abangan natin ang mga ilalagay nilang ito. Tingnan ho natin ang magiging mukha ng Talisay Lipa City pagka naikabit na nila ito mga ginagawa nilang ito. Napakaganda oh. Shout out sa may birthday.
Yan.
Oh. Ito ba? Oh. Bigyan ni nanay. Ah. Ah. Woo!
Subscribe kayo ha. Tapos share na rin.
Masarap. Meron kayong ko. Joke lang. <laughs> Pero daw mga suman, kapag nagawa na ito, tsaka ako daw kape. Talaga namang mas masaya. Dahil mismo araw ng kapistahan ay may libre tayong kape at suman. Yee! Kailan ho yung ano? Kailan ang final na ano nito? 8. 8 to. Bago mag-8, kailangan nakakabit na lahat. Ayan.
Dahil 9, ano na, nakukuran.
No.
Ah, 9 ho, i-adjust na. Ayun ho, kung narinig ninyo, 8 daw ho ay kailangan mga nakakabit na ito. Kaya naman ho, sina nanay, eh talaga naman hong hapit-hapit ho sila sa paggagawa ng mga ikakabit na dekorasyon at palamuti. Kung mapapansin nyo, bago rin ho pala akong gupit ngayon. <laughs> Nandito ako ngayon sa Banderitas 3. At ipapakita ko sa inyo yung ilan sa mga ikinabit na nila dito. Ito, kagaya nito. Ito ang ginawa nila. Nilagyan nila ng design yung pinaka plastic bottles. Ito.
Yun ang magandang design doon.
Meron mga napadagdag na mga inilagay sila dito sa kanilang arko. Kung makikita niyo, oh. Marami pa ho silang hindi na ikakabit at marami pa tayong hindi nakikita. Sa palagay nyo, ilan pa yung mga pandekorasyon na hindi pa naikakabit?
Dalawa pang design.
Dalawang design pa, hindi pa nailalagay.
Design.
Ah.
Asweldo na yan, monetize na yan eh.
<laughs>
Asweldo na yan, monetize na yan eh.
At ito nga ho, yung isa sa mga ano, muse ng ano.
Stylist. Stylist ng Purok Tres. Tagapag-ayos lang din.
Ah, tagapag-ayos. Kala ko muse ng ano, ng Banderitas 3.
Hindi muse.
<laughs>
<laughs>
Yan, chandelier. Yun ho yung kagaya nito. Nasa gitna. Ito yung Banderitas 4. At marami pa ho silang ikakabit dito. Hindi pa ho tapos yan. Abangan nyo ho yan sa darating na pistahan. At kung inyo nga mapapansin, andito ako sa taas. At para makita ng personal ang mga ikinabit ng ano, ng Banderitas 4. Ito makikita nyo. Hindi ko maabot yung dulo, layo. Kaya ano lang ang papakita ko. Yung parteng aray. Yun ako makikita nyo. May mga bulaklak, may mga design-design. At talaga naman nung ano, talaga nakakatakot din sa taas. Kaya nakaupo na lang ako din eh. <laughs> Karamihan sa kanila mga ano, ay mga kape sinangag. At ngayon no, ay gusto ko lang sabihin sa inyo na hindi ko alam kung paano bababa <laughs> dito. Paano bababa dito? <laughs>
Pista kayo din sa Talisay. Pamista kayo din sa Talisay. Dami handa.
Panalo kami, 3-0.
Oh, 3-0.
3-0, 3-0 daw po kami. Oo.
0. Sige, maganda kayo ha.
Ay, vlog nyo rin. Oo.
Hoy. <laughs> Saan ka pupunta? <laughs> Okay, ingat. Okay. <laughs> Oh. At silipin naman na natin yung Banderitas 5. At kung inyo nga mapapansin, meron no siyang ano, mga kawayan na nilagari. Ito ay sa Banderitas 5. Ito ay ilan pala sa mga ikinabit nila. Meron po dito hagdan na hindi pa tapos. At hindi ho natin alam kung ano yung ilalagay nila dito. So ito yung mga ginamit nilang materyales sa ginawa nilang ano, pandisenyo sa kanilang arko. Pareho. Gumamit ho sila ng tela saka mga ito, basta ito mga ganito. Kaso ay talagang ano, lahat to sila ay kakaiba yung mga ginawa.
Abala ka pala, malapit na ang final.
Yan o, kung mapapansin nyo, sabi ni tatay, oh.
Oo,
Talagang abalang-abala sila dito sa paggagawa.
Sabi pa, hindi pa eh.
At marami pa daw ito. <laughs> At kailangan daw sa pista ay maraming handa.
Oo, mamimiss na kamo kayo.
Yun. <laughs> Nandito nga ho tayo ngayon sa Banderita 6 at kung inyo nga mapapansin ay meron na akong ilan na napadagdag ko sa kanilang mga ano, palamuti din eh. Ari daw si Oscar ang pinaka nangunguna nga ari daw ang pinaka promotor din eh.
Oh, yan, si Konsehal Cordown.
<laughs> Ya, hindi pa yan lasing. <laughs>
Sabay.
Yan. Yan, nabitawan.
Mababali pa mga kababoys.
<laughs> Mababali pa nga naman. Ang hirap pa naman magawa niyan. Ano kuya? Ano kuya?
Wala na kami ihanda, napalagay na sa Banderitas.
Yun lang. <laughs> At dahil nga ako tapos na tayo sa Banderitas 6, ay silipin naman ho natin ang pinakahuli, aring Banderitas 7.
Kukunin ka namin hurado, sinong panalo?
Lahat eh. Lahat. Aray, tinatanong ng dalawa kare kung ako daw ang hurado. At tatanungin kung sino daw mananalaw. Eh, para sa akin, eh, ano eh.
Ah, bawal magsinungaling nga, naka-vlog yan.
Yan, bawal daw magsinungaling. Lahat eh magaganda. <laughs> Ang hirap ko sumagot pagkakarnay. <laughs> Wala, wala basta. <laughs> Kung makikita nyo nga po, hanggang sa ngayon na hindi pa rin sila natatapos sa kanilang mga pagkakabit. <laughs> Na din lang ata ng at baka magalit ang isang aray. <laughs> Nakakatuwa oh, dahil marami na naman ho tayong aabangan ngayong araw at sa mga susunod na araw. Doon sa mga susunod kong upload, abangan nyo dahil meron tayong mga pasabog na ipapakita na mga nakalagay na sa tabing kalsada. Woo! <laughs>